Hello guys, good morning! So for today's video, ito ay ganap kahapon, araw ng linggo. At ayan, fast forward, nakapaghilamos, nakapag-toothbrush na rin ako dyan at uminom na nga rin ako ng maligamgam na tubig. So hindi na nga ako nakapag-video at nalobat nga itong aking cellphone. So naka-charge nga yan habang nagbe-video nga ako din sa taas at nagpupulbo nga at nagli-lipstick para kahit hindi pa nga naliligo ay magmukha naman tayong fresh paglabas sa tindahan. O, diba? Pagkatapos ko nga mag-ayos ng aking sarili dyan ay dali-dali na nga akong lumabas at pasado nga alas singko na, mag-aalas sais na yata yan guys nung ako'y makalabas. So ayan, bukas na nga ang tindahan at nagtaka ako bakit ang daming tao dito sa aming harapan. So yun pala ay may medical mission ngayon ang T G P. Kaya ayan, madaming taong dyan nakatambay dyan, madaling araw pala. At ayan nga, nadatnan ko nga si mama ay nagde-display na nga siya dyan. So madami na nga siyang nailabas. So konti na nga lang ang naitulong ko sa kanya dyan kasi nga konti na lang din naman ang aming patinda. Tingnan nyo naman guys, wala na namang laman yung ibang mga crate. So fast forward nga, habang hinihintay ko nga si mama dahil siya ang bumili ng kape, nagloading pa nga ako dyan. Tapos ayan, pagkadating nga ni mama galing bumili ng kape, nagkwentuhan nga kami. Sabi ko, ang sakit-sakit ng aking mga braso at balikat. So sabi niya nga din ay ganun din siya. So sabi ko nga, sobrang pagod na rin siguro at ngalay nga kasi nga yung isang kamay lang naman ang laging masakit pero yung kabila hindi. So dahil nga siguro napupersa kapag nagbubuhat. Kaya ayan. At habang nagkakape nga kami diyan ay dumating nga itong taga-deliver ni mama ng prutas. So sa kasamaang palad, isang box lang talaga ang kanyang dala kasi wala nga daw mabili. So ayun, fast forward nga, niyaya ko si Amara na maglomi kami. Sabi ko puntahan natin si Dayan sa bahay at maglomi tayo dahil nga nagkikrave na naman ako sa lomi. At ayun, pagdating nga namin sa bahay, ay gising na rin pala si Bunso. Kaya ayan, sabi ko patayin mo na yung T V at ay aalis, maglulomi tayo. Hindi ko na nga lang niyaya dyan si Ate Kate kasi nga guys, bago pa kami makaalis, ang dami pa niyang gagawin, magpapaganda pa yan siya bago kami makaalis. So hindi ko na nga siya isinama. At ayan nga, kinuha ko na yung motor at palabas na nga kami dun sa amin. So ayan, dadaan tayo dito sa plaza. So naisipan ko nga dun kami sa Bulacan maglomi. Dito lang din yan sa Mabini guys, sa Barangay Bulacan. So naalala ko nga dati may pinaglumian kami doon dun sa dulo. Tapos pupor, ang sarap-sarap ng lomi nun guys. So tabing dagat din siya. Kaya ayan, for the go nga kami doon. At ayan nga, paahon palusong nga yung daan papunta doon. At ayan, makikita mo yung ano, company ng San Miguel, napakalaki guys. Siguro mga five minutes to seven minutes ang ride pag nakamotor, pag galing ka sa bayan. At ayan, nandyan na nga kami sa may Bulacan. So may seaside wall na pala dito. Dati kasi wala pa. Tapos ang tanong nga ako dun sa mga bata kung may lumian pa ba dun sa dulo. So ang sabi nga wala na, dito na daw, lumagpas na nga daw kami. So dito nga lang dun sa may tapat ng daycare center, ay chapel pala. Kaya ayun, bumalik nga kami. At ayun, tanong nga kami dito kay ate kung ito nga yung lumian dati dun sa dulo. At ang sabi na may oo, ito daw nga. So ayun nga, nag-order nga lang muna ako dyan, dalawang lomi. So yung isa akin, yung isa hati na lang sila dalawa dyan kasi hindi naman din nila mauubos. Tapos ayan, sabi ko babalik na lang kami at magtitingin-tingin nga kami dito sa dagat. So ayan guys, dati wala pa tong seawall o seaside wall. Ah, o basta, ewan ang tawag dyan. Basta yan yung wall na yan. Wala pa yan noon. So last ko nga punta dito ay two thousand nineteen yata yun guys, nung unang uwi ko nung ako'y nagta-Taiwan pa. At ayun nga, laki nga ng pagbabago kasi eh, dati wala pa talaga yung wall na yun. At ayun nga guys, niyaya ko din sila agad pabalik kasi nga sobrang init na, masakit na sa balat.